Ay, may mga anak na yan.
Wala pa na.
Ha?
Wala pa naman. Nakasimula lang.
Pero ilang ano yan, boy? Ilang piraso yan?
20.
Ha?
20. Okay ba yun? 20.
Ayan o, ang ganda oh. Salampati ng, ay, kalapati ng Catanduanes. Pang racer yan, boy, ah. Bata pa. Lalaki?
Di ba, oh? Hindi nga naman. Mga payo. Ang gwapings.
May ano, may nanganganak, may itlog.
Wala pa. Ayun ang
Yan, yun, yun, ah, may black ah. Ayun, black.
Apaspas duman, boy. Borga, boy. Borga. Gwapo, no? Ano ko nito, pag makabalik ako Manila, mas mahubon ang masabot ako duman. Diba? Ini magayon. Ini ang gusto kong paaguman. Binali man sa magpaagom eh. Ay, bare na naman.
Ay, parang mo, boy. Ayun, ganito.
Ito yung pagong.
Ano?
Oh, shout out mo ka, shout out.
Yung
Yung mga kabataan dito sa Bislig. Dito sa Barangay Bislig, San Andres, Catanduanes. Oh, shout out na. Isang shout out yo.
Shout out si Paraloklo. Shout si Paraloklo. Sonic.
Kasi kayo, kanino kayo anak? Ha? Kasi kamo aki?
Aki ni Marie.
Aki ni Marie, sa ni Marie, Kaboy.
Eh, mag-agom na ako, boy, ah. Mag-agom na yung duwa kong inyo. Nagkusa pag-agom.
Kuya, iyo na. Duwa nang mag-agom duman.
Sa kaya lima na.
Pasalan di pa mag-agom.
Eh, magtulo man sa mag-agom ko duman. Kaya magsiwo ni tanganing mabuhay ang mukha.
Ang barako, no? Yan, barako.
Barako, hayop na.
Di mo, mas maurga og barako ni dyan, no?
Ano ganon?
Ha?
Ano barako?
Kainurga magbarako. Kaya nga ni, tama na nagpares dyan, ta ano, tanganing pag nagsiwo, Di magayon ang barako.
Barako to. Barako to. Lagi dati ka para tapok sa ginawa. Ibalik ko.
Yung lahi pa ba yung kalampati ko kang inot ba yo?
Iglesia. Di pa garing naka
Yung mga saratuyo pa kang inot.
Garing uli.
Sulo-sulo lang sana ini. Iingatan ko ngani.
Anong sulo? Igwa pa kan?
Ay, sa kuya ngani.
Ay, oy. Gol, on ini, gol. Sin ini?
Off.
Ang on, on na ini.
On, on.
Mo on kay sira.
Demonyo ini, sila is ini. Pakapusog ka ng barako kung babaeng ini.
Babae yan?
Sila is siguro ang hayop na.
Yung sumagagong sa rondong mo.
Magagumanduangan.
Nasaan si Borga? Bakit hindi niyo kasama?
Sa rondong.
Tapang, ano?
Bakit nawala si Borga?
Tapang. Ano ka? Nga. Tapang, oh. Sabong, sabong.